Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante, narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 3:11 ng hapon. Diretso tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Justice Undersecretary Jesse Andres posibleng gawing Acting NBI Director. Umabante sa balita si Abante Reporter Ryan Reloban.
Charmaine, kinumpirma ni Department of Justice spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano na posibleng maupo bilang Officer in Charge or OIC ng National Bureau of Investigation or NBI si DOJ Undersecretary Jesse Andres. Kasunod ito ng pagbibitiw sa pwesto ni NBI Director Jaime Santiago noong Biyernes, August 15, 2025 at kinumpirma rin nito noong Sabado, August 16, 2025 kasabay ng pagpapadala nito ng kanyang resignation sa Malacanang. Dagdag pa ni Clavano, may mga pangalan ng ipinasa sa Office of the President na pagpipilian bilang bagong pinuno ng NBI kung saan kabilang si Usec Andres. Samantala, sinabi ni Clavano na nalulungkot sila sa pagbitiw sa pwesto ni Director Santiago. Ayon kay Clavano, hindi nila inaasahan ang biglaang pagbibitiw ni Santiago lalo pat sunod-sunod ang mga magagandang report nito sa kanilang ahensya. Anya, nirerespeto nila ang desisyon ni Santiago na magbitiw sa pwesto. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, bumilib ang Council for the Welfare of Children sa tapang na ipinakita ng aktres na si Liza Soberano nang ikwento nito kamakailan ang pang-aabusong sinapit niya noong siya ay bata pa. Ayon sa CWC, ang istoryang ito ni Liza ay masakit na realidad na marami sa mga kabataang Pinoy ang nakararanas ng trauma habang sila ay lumalaki. Ayon sa Komisyon ng Childhood Trauma, lalo na kung mula sa mapang-abuso o pabayang magulang ay nagdudulot ng mahabang epekto sa development at mental health ng mga bata at dala-dala nila ito hanggang pagtanda. Paalala ng CWC, Kung may impormasyon tungkol sa batang nakararanas ng pang-aabuso, diskriminasyon o pagpapabaya, maaaring makipag-ugnayan sa Makabata Helpline 1383. Samantala sa iba pang balita,
Abante Radyo Live Report.
PBBM mabait daw kay Ormoc City Mayor Lucy Torres, hindi sa ibang alkalde. Umabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping.
Charmaine, ibinalik ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Ormoc City Mayor Lucy Torres Gomez ang papuri matapos ihayag ng alkalde na palaging mabait ito lalo na sa paghahatid ng serbisyo sa mamamayan. Sa kanyang talumpati sa pamamahagi ng mga ambulansya para sa iba't ibang bayan sa Region 8, sinabi ng Pangulo na palagi itong mabait kay Torres Gomez dahil sa likas na kabaitan nito, pero pabirong sinabi na hindi siya kasing bait sa ibang tao. Kasabay nito, binili na ng Pangulo ang mga lokal na opisyal na tumatanggap ng o tumanggap ng ambulansya na alagaan maibinigay ng gobyerno upang matagal at maraming makinabang na mamamayan. Hindi anya problema ang piyesa ng mga sasakyan sakaling magkaroon ng sira dahil madaling hanapin ang piyesa nito sa bansa. Sinabi ng presidente na nakapagbigay na ang gobyerno ng 1,173 na patient transport vehicles sa iba't ibang bayan at lungsod sa iba't sa bansa at bago magtapos ang taon ay masisimulan na anya ang round 2 ng distribusyon ng mga ambulansya. Ito si Eileen Taliping, Abante.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWAR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWAR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable Converge, TCL Smart TV at sa Blast TV. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita. Ngayon.